Bago mo siya imamassage, maligamgam mo muna. Pwede ka rin uminom after. Masarap sa pakiramdam kasi mailalabas talaga, literal. Talaga mararamdaman mo yan. Yun yung maruruming dugo natin sa katawan. Kapag naipon kasi yon, yun ang magiging cancer na sa bahay. PCOS ang tawag doon. So yun, pwede niyang gawin yan, sir, para maiwasan niya yung mga ganung problema. Habang bata, alam ninyo yung nagiging aware niya sa pagka-treatment. Ito, sir, sa ganito sa lalaki, dyan sa mga daddy na, sa mga tinatawag na prostate cancer, pwede siya. Yan na yung gagamitin niya. Kaysa pupunta sila, sir, sa mga ospital, di na sila magbabayad. Sila na lang gagawa. Regular pa. Ito, sir, oh, pag gusto mong paliitin tong tiyan,
Minute yan, pati tiyan.
pangalawang benefits niya yan, sir.
Ah.
Fat burning po yan.
Yan ang gusto ko.
Sa lakas ng intensity nito, sir, kalokohang hindi ka mamayat dito.
Mga ano, mga
Tuwing morning, proper procedure, inom ka maligamgam. Kung hindi sana mataas ang acid mo, sir, pwedeng lagyan ng lemon.
Oo.
Ngayon, mataas acid mo.
Bawal.
Lagyan mo siya ngayon, sir, ng honey.
Honey na lang.
2 kutsarita. Isasabay mo siya. Wala ka pang kain dapat, sir. Literal yun.
Gising pa lang, paggising.
Oo, pagising mo, gawin mo to. Tapos inom ka nun. Ganyan mo siya. 15 minutes yun, sir. Laan mo. Ang maganda nun, sir, 40 to 60% ng calories mo, kaya niya tanggalin sa loob ng isang buwan. Imaginein mo kung makatatlo, apat na buwan ka.
Oo.
Ang laking mababawas. Araw-arawin mo.
Araw-araw.
Para, sir, ano to, sir, mahina panunaw mo. Kaya ang tiyan mo ay bilog na matigas.
Mahina nga. Matagal.
So, ito ay toxic. So, gagawin mo pa rin talaga to, sir, para lumakas ang panunaw mo.
Konti pa lang nakain ko, busog na busog na, eh.
Ito, sir.
Oo.
Kailangan mo palakasin yung panunaw or yung metabolism mo para ma-release mo lahat, sir, ng toxic sa or mga kinakain mo na hindi na talaga dapat dyan.
Kaya kahit konti lang kinakain ko, tumataba.
Busog ka na. Kasi nga, ano din, sir, hindi na i-release talaga ng katawan mo lahat. Gawin mo to tuwing morning. Makakatulong yan sa'yo, sir. Para ito, maagapan mo. Mahirap pag lumaki na.
Ito lang naman ganyan, no?
Oo naman. Kaya nga nila, sir, eh. Kaya mo rin yan. Ano ka ba? Ganda-ganda ng trabaho mo. Mga kliyente ko katulad mo, sir, sa mga casino, ano ka ba? Nakakuha sa akin yan. Sila talaga, talagang once na na-testing, lalo sa likod, sir, di na magdadalawang isip talaga, sir. Kasi sila alam nila yung mga araw-araw na sinasabak nila eh. Wala nang araw, wala nang pawis, talagang literal na yung katawan nila, sir, stay lang ang mga toxic. Kaya ito, sir, tuwing morning, nagagawa mo, malaking tulong. Yung pawis na nare-release mo, sir, sa katawan mo, malaking tulong yun. Ayan o. Sa mga arthritis, rayuma.
Pero alam mo, sir,
Kaya may guide naman siya, no?
kompleto naman yan. Pero alam mo, sir, medyo sala ka lang ng drop by.
Right.
Kung kahapon kayo sana nagpa-schedule ng ano, baka nakaabot kami.
Eh, na ano lang kami dito, nagawi lang.
Ngayon lang baka, parang kukuha lang ba kayo ng ticket o uuwi na talaga sila?
Gawa ng uwi na.
Uwi na rin na. Ngayon yun lang din naisipan. Pero sir, kung kahapon, baka may ganito ka na.
Na ano lang ako ni Sir doon eh. Akala ko kung ano lang eh.
Ah, naanuhan ka lang doon.
<laughs>
Kung kahapon ka nandito, sir, baka di ka na nag-isip. Kahapon yung last year end na namin, pinaka year end sale namin, sir.
Ah, nakasale.
Nag-cut off kami ng ano eh, ng 31.
Magkano yun?
Bumalik kami ng 1 at 2 last day namin, sir, kahapon. Ako, kung kahapon ka nag-drop by, sir, baka meron ka na. Kasi kahapon, sir, instead na nakuha mo siya sa ganito ang presyo,
Ah,
alam mo kung anong kagandahan kahapon? Alisin mo na tong ano,
kalahati. Kapag na lang.
999.
Ayos no.
Naka 20% kami lahat, sir, kahapon. 500 pieces naman, yan na lang natira.
Maubos. Hindi naman maubos pa yan. Marami pa yan.
Audit na namin mamaya. Audit na. Bali, sir, actually, yung promo namin kahapon, tapos na nga. Ito yung mga tira. Kumbaga, sir, babalik na uli siya sa regular price.
Pwede pa yung ano eh.
Kung kahapon ka, yung 4,000 mo, alam mo kung anong good news nun, sir. Buy one, take one ka sana kahapon.
Oh, tayo.
Naregalo mo sana sa mama mo.
<laughs>
Naregalo mo sana sa parents mo.
Sayang, no?
Sabi sa'yo eh.
Dapat umabot pa sana ngayon, ba?
Kung kahapon ka nag-drop by, sure ball ako, abot ka kahapon. Alas 8 kami nag-close kahapon.
Sayang.
Kung kahapon. Kasi nagkaganyan ka na, malamang nag-aantay rin kayo niyan, ganitong oras. Nakadali ka, sir, kahapon. Ano? Diba? Di ako nagkamali.
Ganda yun, pang-relax.
<laughs> Di ako nagkamali, sir. Kung nandito ka na, may chance na.
Sayang, no?
Sabi sa'yo eh. Eto, sir, ang maganda nito, si Mrs., hindi ka na mahihirapan sa kanya maghagod-hagod. Kasi literal naman talaga na mahihirapan ka kasi wala ka namang, yung mga ganito nyo rin, sir, manhid na yan, masakit na yan.
Lagi rin masakit yung likod eh. Oo man eh.
Kaya ito, sir, ang pinakamaganda dyan. Ito ang pinakamasarap dyan.
Diyan.
Yes. Sino nag-aalaga sa kanila, sir?
Nag-aalaga sa kapatid niya.
Ikaw palang mami doon, Bi.
Oo.
Wala siyang lola doon?
Kaya yung kapatid ng ano, ng asawa ko, panganay, dito.
So, tita. Ah, tito nila.
Kaya lang inaalagaan din niya.
Bad. <laughs> Ayun yung pinaka-guardian nila doon.
Ah,
Ilan taon na ba yun?
40, ano, 45 na.
Bakit inaalagaan niya? Matanda na ba yun? Hindi pa naman ah.
Bata mag-isip eh.
Na di puta.
<laughs>
<laughs> Hayaan mo na, Bi. <laughs> Hayaan mo na. Tito mo pala.
Yung mga anak na rin yun.
Pinaka, ano, eh di nasa kasama rin nila.
Siya lang.
Baka titingin-tingin lang din si ano.
Yung anak niya doon sa ibang kabilang bayan.
Ah, oo. Eto sir, oh. Halata talaga sir yung ano sir, no? Bigat-bigat ng sir.
Grabe.
Sarap to pag may langis, sir. Malamang tulog ka dyan. Kung nilagyan kita ng langis, naglalaway ka pa, umihilig ka pa. For sure.
Sarap sa ano eh, sa katawan eh.
Ayan, oh.
Oo.
Tapos ito, sir, oh. Mga manhid na yung mga ganito, oh.
Ano,
Diba? Tigas, oh. Wala nang oxygen yung mga laman niya.
hindi dala sa ano.
Di na naaarawan, di na siya nahanginan ng normal na hangin.
Oo.
Puro lamig na, sir.
Puro lamig.
Aircon. Ayan, oh. Apakasakit sa katawan niya, sir. Alam mo yung feeling mo na ginaganon mo lang siya, pero nararamdaman mo ang sakit, wala ka namang ginagawa.
Oo.
Doon mo malalaman, sir, ang katawan mo kargado ng lamig. Sure, pag nagpamanual ka nito, yung kamay, pag medyo mali-mali pa na anuhan mo, pag mali-mali pa yung nagmassage sa'yo, lamog ka na, sir.
Grabe. Sakit.
Ang sakit ng katawan mo pagtapos.
Oo.
Kasi ano eh, hindi niya na, kumbaga hindi mo matatansya.
Sakit, grabe. Ito yung braso ko pag pinipili, pagkatapos, kinabukasan, ang sakit.
Masakit yan. Kahit ako nga, sir, babaeng persa lang, oh, masasaktan ka, oh.
Wala na.
Mga ganyan, mamamanhid na si sir.
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi mo maramdaman eh.
Na-stress naman ako sa'yo, sir. Sayang pala kung kahapon ka pala.
Sayang nga eh.
Bakit sa tingin mo kung nandito ka kahapon, nakakuha ka ng 4,000 namin, dalawa, sir?
Oo. Eh, 4,000, buy one take one eh.
Dalawa na yun. Yun yung ano namin.
Kaysa bibilhin mo isa, magkano, 5,000.
Bali, magiging ano yun, sir. Nakalesen kasi kahapon na almost ano, 6,000. Parang pinaka-freebies yung isa talaga, sir. Year-end namin. Bali, 500 pieces, sir. Ang 250 pieces doon, yun yung sale. Yung 250 pieces, yun naman yung naka-promo. Kumbaga, parang pinaka-freebies sa mga makakakuha. So, in short, sir, 250 pieces pa lahat ng product namin na naka-combine as buy one, take one. Imaginein mo kung ilan na lang yan.
Ano na lang yan, oh, 1, 2.
Daming ano.
Bali, mga nasa 4 set na lang yan.
Kailan ka ba nag-umpisa dito? Kailan kayo nag-umpisa?
Siguro, sir, ang aabangan mo na lang para medyo hindi ka masaktan-saktan, sir, mga mid-year sale siguro. June.
May selo ba yan?
June. Mid-year. Year-end, mid-year, tapos anniversary lang po ang pinaka mga the best sa amin na ano, promo. Kasi everyday naman, sir, ang senior namin. 20% talaga ang mga senior. Pero 4,000, isang peraso.
Dala na lang ako ng senior.
Pwede, yun nga lang, 4,000, isa.
<laughs> Para maka-discount, no?
Oo, makaka-discount ka na. Basta may senior. Sarap, no? Oh, ayan, sir, oh. Laki na ng improvement. Gaan na.
Lambot na eh.
Oh. Diyan mo mararamdaman, sir, yung gaan na ng katawan mo. Hindi na yung parang kala mo'y binubuhat. Parang pati paglalakad mo, hirap na ano ka na, sir.
Bigat. Bigat na.
Nabibigatan ka na. Halos hindi na nabubuhat yung mga binte.
Hirap.
Eto yan, sir, oh.
Hirap, hirap ano, kumilos. Kahit umupo, pagbalik mo sa pagtayo, ang sakit.
Oh, di ba? Parang naiipit, namamanhid na.
Ang sakit, pagbalik.
Halata kasi talaga sa'yo, sir, paray ka sa kotse. Oh, balik tayo sa pahaba. Ayan na siya.
Balikan ko yan. Sure nga, sure.
Actually, sir, ang dating ng audit namin mamaya sa mga 7:30. Yan, babalik na namin yan. Lahat ng listang nakakuha sa amin nandiyan. Pero sir, matanong kita, if ever lang, total nagustuhan mo. Kung may pagkakataon ba dun, sir, sa 4,000, dalawang piraso pa namin, interesado kang makahanap?
Oo.
Bet mo.
Dalawa.
Ah, ganito, sir.
Kailan?
Bago ko magpasa ng report kasi mamaya, andyan yung report ko, di ba?
Ayan, sa ano pa ako mag...
Eto siya, sir. Banggitin ko lang sa'yo. Ito yung mga nakahuli kagabi. Na-include ko na kasi, sir, yung iba. Ito siya. Andyan na. Ito siya, sir. Kung gusto mo lang, sir, ah, hindi naman kita pipilitin. Nakita ko kasi nagustuhan mo. Eh, kaysa bumalik ka ng Parkisan, pwede kitang isingit dito. Palalabasin ko, sir, na kahapon ka nag-drop by. Ngayon, i-ante-date natin, sir. Babackdate ko. As in charge dito, gamitin ko yung power ko para matulungan kita. Para makuha mo siya instead na 5,000. 4,000, dalawang piraso.
Dalawa.
Yun, kung gusto mo lang. Ang gagawin ko sana sa'yo, sir, palalabasin ko na kahapon ka nag-drop by.
Tapos sa Friday ako pupunta rito. Okay lang ba?
Bali yun, sir, is on ano kung sakaling interesado ka lang. Bali ito kaya binanggit ko sa'yo bago ko magpasa mamaya. Ibig sabihin, ngayon lang siya. Kung sakaling gusto mo lang sana.
Bali, ito yun, sir. Bali, hindi ako nagkakamali, sir. Four set na lang to. Ibibigay ko sana sa iyo yung isang set. Kumbaga, gagawa na lang ako ng report na kahapon ka nakapunta rito. At least, nakuha mo siya ng dalawa. Yun, 150. Kaya kita tinanong kung interesado ka makahabol.
Pero okay lang ba sa ano, sa